Ang bahay sa gitna ng gubat. Sa isang malayong baryo, mayroong isang kagubatan na hindi na pinapasok ng mga tao. Sabi-sabi, mayroong isang lumang bahay sa gitna nito na puno ng mga misteryo at pangyayaring hindi maipaliwanag. Ang bahay na ito ay tinatawag na bahay ng mga anino, dahil sa mga kakaibang pangyayaring nagaganap doon. Isang gabi, isang grupo ng mga kabataan ang nagpasyang mag-imbestiga sa bahay na ito. Sila ay sina Ana, Mark, Carla, at Jomar. Parehong, pareho silang hindi naniniwala sa mga kwentong multo, kaya't naisipan nilang patunayan na ang mga ito ay pawang kasinungalingan lamang. Nang makarating sila sa bahay, agad nilang napansin ang malamig na hangin na tila sumasayaw sa paligid nila. Ang bahay ay puno ng mga lumang kasangkapan, at ang mga dingding ay puno ng mga larawan ng mga taong tila nanunood sa kanila. Ang bawat hakbang nila ay may kasamang tunog ng mga yabag na tila hindi naman galing sa kanila. "Tingnan niyo to," sabi ni Mark habang itinuturo ang isang lumang salamin. "Parang may gumagalaw sa loob." Lumingon si Ana at bigla siyang napasigaw. Sa salamin, may nakita siyang anino ng isang babae na nakasuot ng puting damit. Ngunit nang lingunin niya ang kanyang paligid, walang ibang tao maliban sa kanila. "Huwag kayong magbiro," sigaw ni Carla, na tila natatakot na rin. Dumaan ang oras at habang sila ay naglilibot, unti-unting nawawala ang kanilang lakas ng loob. Biglang may narinig silang tunog ng piano na tumutugtog sa ikalawang palapag. Walang tao roon, ngunit ang mga teklado ay tila pinipindot ng kung sino.
Tama na, umalis na tayo dito, sabi ni Jomar, na siyang pinakamatapang sa kanila ngunit ngayon ay tila natatakot na rin. Ngunit bago sila makalabas, biglang nagdilim ang paligid. Ang mga kandila ay kusang nagliyab, at ang mga anino ay tila gumagalaw at lumalapit sa kanila. Isang malakas na hagulgol ang narinig nila mula sa ikalawang palapag, at biglang may bumulong sa kanilang mga tainga, "Umuwi na kayo, o hindi na kayo makakauwi." Takot na takot, tumakbo sila palabas ng bahay. Ngunit nang makarating sila sa labas, isa na lang sila, si Ana. Ang mga kaibigan niya ay nawala na parang bula. Hanggang ngayon, hindi pa rin alam kung ano ang nangyari kina Mark, Carla, at Jomar. Si Ana ay hindi na muling nagsalita matapos ang pangyayaring iyon. At ang bahay sa gitna ng gubat ay nananatiling isang misteryo, na naghihintay sa susunod na maglakas loob na pumasok sa loob nito.